Hello. Ari na naman ako diri sa kusina ni Nanay Nining oh. Nagluto siya sang ano ni nga luto nay?
Sinabawan nga isda nga may dahon nga kamote.
Oh, sinab oh, oh sinabawan nga isda. Ano nga isda ni Nay?
Kuan, pisugo.
O pisugo kag ang gulay mo anong anong ano na siya nga utan?
Daw kamote.
Kamote.
Mm.
Ara ara naman kita diri sa gastob ni Nanay. Ang ginagamit niya diri nga gastob nga may butin.
Bitin.
Nga may kuan na siya sa sulod, may tangki nga gamay. Sige. Abri binay.
Mm.
Mm.
Mm. Ara. Mm.
Oh, oh may ano na, may kamatis, may sibuyas, may luya, may isang pirasong sili na kulay green, kulay luntian.
Mm. Bombay. Luya. Luya. Sili. Mm. Mm.
Oh.
Mm.
Mga amigos da, uh, basi mabatian ninyo nagailonggo ako ga Tagalog kay ari ako subong sa Iloilo diri sa balay sang nanay ko.
Mm. Takloban tanay para mubukal na para ma
Ah, oh. Oh, tinakpan muna ng nanay ko yung ano niya, kasirula ba yung ano ba yun ay parang bowl na stainless.
uh, oh,
Tapos yung takip niya ano, takip ng kasirola na nasira yung hawak.
kasirola.
Ano to? Yung ulo ng takip.
Mm. Mm.
Ah. Sige, halo-haloin ko na lang yung salita ko na may salitang Ilonggo at Tagalog para makakaintindi yung mga kasama ko na nanonood sa akin lagi sa mga video ko. Salamat sa inyo mga ka-followers.
Mm.
Uh, ayan na, kumukulo na.
Oh. Ah.
Oh, nag, ano na, nagbukal-bukal na ang ang sabaw.
I isda, aw na nang sabaw. Lunod na ang isda.
Oh, ilunod na daw ang isda.
Mm. Mm.
Oh, ilulunod na ng nanay ko ang isda sa kanyang maliit na bowl na stainless.
Mm.
Mm.
Na.
Mm. Ayan. Mag-hi ka na sa mga ano ko na eh, mga na nanonood sa akin lagi sa mga video ko sa YouTube.
Hi. Mm. Mm.
Oo, sandali lang eh kakalagay lang ng isda, kumukulo pa.
Mm.
Kumukulo ng konti, mamaya kukulo ng kukulo na to pag masyadong mainit na ang tubig, di ba?
Mm.
Ayan.
Takpan ulit.
Mm, ayan, tatakpan ulit ng nanay ko yung maliit niya na bowl na stainless.
Uh. Mm.
Ah, style naman, oh.
<laughs>
Mm. Ah, sa mga hindi pa nakapalo at nakasubscribe sa aking channel, paki-click na po, paki-click lang po ng subscribe at paki-like at comment lang po. Maraming salamat sa mga laging sumusubaybay sa akin, mga kaibigan ko dito sa Y T. Maraming salamat sa inyo. At isa-shoutout ko lang po si Ate Nits Vlog. Yan po lagi nakasubaybay sa aking mga video dito sa YouTube. At si Sir V I P Proud V I P, V I P Proud. Ah, salamat po sa inyong dalawa na lagi nyo akong sinusubaybayan at pinapanood yung aking video pag may ina-upload ako dito sa aking channel sa Y T. Ayan.
Pasensya na po kayo kung mga kaibigan ko dito na mga Tagalog na nagsasalita ko ng Ilonggo kasi dito ako ngayon sa Iloilo. Dito ako nakatira sa bahay ng nanay ko. Kaya mag, magtatagalog ako at mag-Ilonggo para malala, may alam din kayong salitang Ilonggo pag narinig nyo ako magsalita dito. Sige, ito na. Ayan.
Dagdagan konting asin. Para medyo
O, dugangan ni nanay asin ang sabaw.
mm, okay na.
Ayan. Nagabukal na, nagabukal. Ayan yung tawag sa Ilonggo, yung kumukulo na, nag, nag, nagabukal na.
Yung um, Tagalog.
Ayan, kumukulo na yung sabaw. Ayan. Ang bilis ano? Ang bilis lang.
Para maasim, lagyan ng
Kasi sa pag sa probinsya, oh, sinigang.
sinigang.
Oh, eh, pakita dito sa sinigang. Hello po, sinigang nor.
Ito yung sinigang para masarap ang sabaw, maasim-asim.
Ayan. Mm. Oo, ganon. Ano, ano ba yan? Ah, sinigang? Ah, sinigang.
Uh, nor sinigang.
Nor sinigang. Mm, yan. Sige.
Kunti lang para maasim-asim.
Alam naman di, alam nyo dito, pag sa mga probinsya, masarap kasi kumain, ah, mag-ulam na may gulay.
Mm. Mainit.
Tulad nitong, kung sa amin tawag, dahon kamote. Ano ba yun sa Tagalog? Paki talbos ng kamote.
Talbos kamote.
Ayan. Mga kasama ko doon sa labas, sa ibang bansa, yan din yung hinahalo nila sa isda, no? Yung talbos ng kamote.
Mm, talbos ng kamote.
May mga tanim din yung mga kasama ko doon sa ibang bansa na mahilig sa gulay. Mga gulay na
Tikman kung masarap.
tanim ng mga Pilipino dito sa Pinas, may mga tanim din doon sa ibang bansa.
Mm.
Ano, Nay? Masarap ba?
Masarap, maasim ang sabaw.
Ah, masarap daw yung timpla ni nanay ko dito sa kanyang sinigang na isda. Mm.
Oh, ilagay ko na ang talbos ng kamote.
Ah, oh.
Mm.
Ilagay na daw ni nanay ang talbos ng kamote sa kumukulong oh, sabaw ng isda.
Sabaw ng isda. Mm.
Ah, nagabukal na siya, oh.
Mm.
Puwerte, puwerte, oh, nagabukal, oh. Oh, ingat ka na ya, halong-halong basi pati kamot mo ma ano sang mainit nga tubig.
Mm. Hindi ah. Mabilis lang ito maluto.
Hmm.
Mm.
Oh, sa mga nanonood ngayon at bago lang nakapanood sa aking channel, sa mga video ko, uh, please, please click subscribe. At huwag po ninyong kalimutan i-like at mag-comment lang po kayo dyan sa aking video sa ibaba.
Mm. Mm.
Ayan, yan si nanay, oh.
Oh, Nay, kaway-kaway, Nay.
Hi!
Oh.
Maluto na ang aking isdang sinabawan na sinigang.
Oh. Wow, anong isda ba yun, Nay?
Sugo.
Pisugo.
Hmm, naluto na.
Ayan, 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 ayan.
Hmm, takpa na.
Mm.
Hmm, ayan na.
Ayan.
Hmm, luto na.
Mm. Luto na? Ay, bakit?
Oo.
Pat, pat, patikim, patilaw.
Mm.
Oh, patilaw sa iyang ginluto. Ah, titikman ko yung timpla ng nanay ko kung tama-tama ba, ma, hindi maalat. Hindi.
Mm.
Mm, sige.
Mm.
Mm, bebe.
Mm.
Wow, sarap.
<laughs>
Tamang-tama ang timpla, tama-tama ang nilagay na asin at may kunting uh, asim kasi may nilagay ang nanay ko na Knorr sinigang.
Asin.
Konti lang. Tapos yun lang. May nilagay ka bang bitchin ay?
Kunti.
Oh, Ajinomoto.
Kunting bitsin. Mm.
Mm.
Ah, sige.
Ito yung Ajinomoto na oh, in-advertise ko ng Ajinomoto ah.
Ma. Mm, ayan, hindi na mo to. Mm.
Ayan. At ang Knorr sinigang. Ano ba yun? Ayan. Ay, saan na ba yung Knorr?
Kain na. Ara, ayan na, ama, amo na sa.
Mm. Ah, ayan, Knorr sinigang.
Mm. Knorr sinigang.
Oh. Ayan yung tatay ko. Hamot daw, hamot. Kung narinig yung bak boses ng tatay ko, hamot. Mabango daw ang luto ng nanay. O tay, kaway-kaway dyan, tay.
Mm, kaway kaway.
Yan na naman si tatay ko, nakahubad kasi galing sa labas. May ginawa.
Ang ano, gulay.
Tapos mainit, no? Nakita niyo yung background sa labas, masyadong mainit.
Sinabawan.
Oh.
Oh, makana.
Yan.
Kana.
Hmm. Pwede na. O sige na, i-ano muna na, i-ready muna dito sa ano.
Pwede na. Mm. Ka.
Eh, handa muna dito sa lamisa para iulamin na natin kung maparami tayong kain nito. Ayan. Ayan. Ang cute ng kusi ano, uh, anong tawag dito?
Kusina.
Kusina, banggirahan pag sa amin ang tawag, banggirahan.
Mm.
Isang lababo, isang stove na maliit na nilagyan ng butin sa loob. Yan. Tapos ay pat Oh, ayan.
Yan ang ulam namin.
Hmm.
Yan na.
Ito po yung bahay ng nanay ko, simple lang. Ah, dito po ako sa probinsya ng Iloilo, sa bayan ng Cabatuan.
Sa barangay. Um,
Ah, kaya kung sa mga gustong hindi pa nakapunta ng Iloilo, pasyal kayo dito paglapit ng Dinagyang sa January. Dinagyang Festival dito sa Iloilo sa January. At dumayo kayo dito sa Cabatuan yung mga mahilig mag-vlog. Punta kayo dito sa bayan ng Cabatuan, marami kayong makukuhang at makikitang mga lugar dito na mm, magaganda kasi medyo budo-budukin na ang lugar dito sa bayan ng Cabatuan, Iloilo.
kita. Maganda.
Ah.
Mm.
Oh, sige na, Nay, ready na?
Oh, ready na.
Kain na kami.
Oh, hello, kain tayo.
Hmm. Hmm.
Oh.
Oh. Sabi mo pa-click ano, paki-subscribe ng aking channel, oh. Yan pa ano ko sa nanay ko.
Oh.
Click subscribe ng channel ni Amigo Toto Vlog.
Oh.
<laughs> Sige, hindi oh, hindi sanay ang nanay ko sa mga ganyan ano eh.
<laughs> Hindi ko sa ulo. Oo.
Sige lang. Sige nay, thank you, thank you.
Oh, sige.
Mm. Okay, bye-bye. Salamat sa iyong panonood. Kakain na kami kasi alas onse na na ang tanghali. Ayan, mag alas onse pa lang. Ayan na. Sige. Salamat.